For today's video mga kasyamo, pag-uusapan natin ngayon ang top 3 Indio giganteh dito sa Pinas. Alamin natin kung paano dumami ang mga manok na ito dito sa ating lugar. At bago yan, kung bago ka lang dito sa aking channel at kung hindi ka pa nakapag-follow and subscribe, mag-subscribe ka na para updated ka palagi sa mga bagong video na i-upload ko gaya nito.
Simulan na natin. Ang unang nakapurchase ng Indio giganteh galing sa ibang bansa, walang iba kundi si Elrich Farm. Siya ang kauna-unahang breeders ang naka-import ng manok na Indio giganteh dito sa ating lugar sa Pilipinas. Kinuhaan pa talaga niya ng full video para makita ng kanyang mga viewers bilang patunay na dumating talaga yung kanyang manok dito sa Pinas galing sa ibang bansa. So ngayon, ang Indio giganteh ay dumami ng dumami na sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. At huwag natin kalimutan na yung pinakaunang naka-import ng Indio giganteh ay si Elrich Farm. Hindi ko pinopromote yung kanyang page, sinasabi ko lang para sa mga gustong mag-alaga ng mga manok na Indio giganteh, sa mga wala pang alam kung saan galing ang Indio giganteh o anong klaseng manok ba ang Indio giganteh. So ngayon, ito na yung pinakaunang Indio giganteh na nabili ni Elrich Farm galing sa ibang bansa. Bali dalawa yung kanyang hen or brood hen tapos isang broodcock. So ito yung pure Kanawayon na Indio giganteh galing sa ibang bansa. At ito naman ngayon ang ating pangalawa, manok ni Boss Indio Gigante Warren or Boss Warren. So ito yung kanyang nabili galing din sa ibang bansa. Ito ay napakagandang mukha, mayroon itong napakagandang mukha. Talagang Indio giganteh talaga ang manok na ito. Authentic talaga. Ang manok na ito ay iba yung kanyang mukha kumpara sa manok ni Elrich Farm. Pero pareho sila imported na Indio giganteh galing sa ibang bansa. At ito na ngayon ang ating panghuli, ang ating top 3 manok ni Boss Toto Saavedra. So ito yung Indio giganteh na pinakaunang sisiw sa manok ni Elrich Farm. So ayan, tingnan nyo. Ito yung kalalabasan or ito yung offspring or first offspring ng manok ni Boss Elrich Farm. So pansinin nyo mga kasyamo, talagang napaka-legit na Indio giganteh yung nabili ni Elrich Farm galing sa ibang bansa. At itong manok na ito, nabili ni Boss Toto Saavedra dati, man old pa lamang. So bali dalawa yung kanyang binili, isa yung lalaki tapos isa yung babae. So ito na ngayon, dumami na din sa kanyang yard. Marami na siyang naibenta na sisiw ng mga manok na ito. At talagang legit na legit na Indio giganteh kasi napakalaki ng mga sisiw, napakatangkad at napakaganda. At yan lang muna sa ngayon. See you sa next vlog mga kasyamo. Bye bye!